Ano yun yan?
Salamat. Chicken to. Try lang dito.
Ano yun yan?
Ay, kakainin.
Ang mahal naman.
Sus, ang mahal. Doon na lang bilihin.
Meron kayong... Nakalimutan ko tuloy.
Kaunti lang ang tubo dito, uy.
Humi? Humi?
Mapunta nga ako doon sa inyo.
Punta ka na lang doon.
thirty lang.
Meron kayong humi?
Mm. Ito, fifty sa ano.
Bili ako. Isa lang.
Gusto mong manok. Adobo.
Humi.
Malako lang muna ako doon katatawi. Ano mo, doon ako last na gat.
Humi. Na. Beef.
Salamat! Thank you.
Punta ka na lang doon.
Mamaya, salamat. Binilan ako ng iyong ano, Unico Iho.
Kala ko mayaman ka na.
Ano mayaman?
Itong bahay na po na ito ay inalukan ko po na magbili sila ng aking paninda. Subalit po tayo ay nabigo dahil hindi po lahat ng ating inalukan na may mayroong perang save. Ah, katulad lang po natin sila na naghihirap din. So, ayan, siyempre pasalamat pa rin tayo sa ganun kasi basta wala lang sakit. At dito nga hindi ako nabigo sa isang bahay na ito papunta sa baba sa may aplaya. Binilhan nga po ako ni Ate Lina. Siya po ay naghahanap ng gulay na masustansya yun po sana gusto niya kasi bawal po daw po sa kanya ang karne. So next time magluluto po tayo ng karne. Ay, ng gulay, I mean. So ayan, napakabait ni Nanay Lina kahit ayaw niya, napilitan siya. <laughs> Pero alam niyo ba, binila niya pa rin ako.
May Mickey pa.
Ano nangyari sa'yo naglako ka dito?
Ay, yung anak ko nandito.
Sino?
Si Anak Grace, kailangan ng allowance. Baon sa school, grade twelve, magka-college na.
Anong Mickey?
Wala na, naubos na pala. <laughs>
Basa ka manok ulam namin ngayon. Basa ito.
Hindi nila pala ni Binbin. <laughs> Bukas ulit ang Mickey.
Huling pinaglakuan ko si Auntie Banji po, yung close friend ko po yan. Best and best friend with family na rin ang turingan namin sa bawat isa. Siya po ang kapitbahay namin noon. Ito pong lugar na itong area na to ay caretaker po kami noon. ten years po kaming nanirahan dyan at pinagkatiwalaan kami na may-ari ng lupa na yan. So dati po ay ma masukal pa yan at ma, ano, kami lang talaga ang tao dyan. So nyug pa lang dati ang tanim yan. So ngayon ang dami ng tanim. Kasi may tinanim din kami dyan noon, mga langka, mayroon may mga kalamansi. So ang lalaki na. Tinur po ako ulit ni Auntie Banji. Pinakita niya po sa akin at interested din po ako na makita ko yung, yung dati na tinirahan namin, na marami po kami memories na binuo dyan ng pamilya ko noon. Dito nga po pala lumaki ang aking mga anak noon. Si Anna Grace at si Ismael Junior at si Angela, dito ko po yan eh, binuntis noon. So ang dami pong memories na nangyari sa amin dyan sa buhay na yan. Masasaya at mga, mga makasaysayang masalimuot na buhay. Subalit po ay napagtagumpayan naman po. Nakaraos naman po sa buhay na ganun. So, pinakita talaga sa akin ni Ate Banji. Kaya wow na wow talaga ako sa mga halaman na tanim namin ni Ate Sali noon. Kaya nag-bless din talaga yung mga tanim namin noon. No? Masipag po kasi talaga ako magtanim-tanim noon. Malawak yan. Nagtatanim pa kami dyan dati ng mga mais. Yan sa kapaligiran na yan. Hindi pa ganyan ang bahay na yan ngayon. Ang bahay lang po niyan dati ay kubo-kubo lang po. May kabahayan lang po. May kusina at kunting balkon at may C R. Yan lang po ang bahay noon. So, ang dami pa niyan. Sawa po kami dyan sa mga bukuhan. Marami po kasing tanim dyan, mga kinsing puno. So, yan nga po, in-invite nga ako ni Auntie Banji. Next time daw ay Mamuko kami dyan. Mag, magawa kami ng memories naman na masasaya. <laughs> Bonding daw po. So next time, sasadyain ko po talaga ulit yan. At mag, mamumuko kami. Hahanap lang po kami ng mag-aakyat ng bukuhan, ng buko dyan. Yay, na-miss ko talaga yun dati. I miss, na-miss ko talaga yun noon yan. Pag kami po ay kinakapos, walang-wala po kaming uh, gamit sa bahay. Siya po ang nagbibigay sa amin. Like bigas, minsan kape asukal pag nadidili po ang sahod ng mister ko noon. Yan po. Ayan, pinakita ko sa inyo guys. Ang ganda diba sa Marina. Sana nagustuhan nyo ang aking mini vlog. Thank you for watching at see you to next my vlog. I love you all sa lahat ng sumusuporta sa aking mga vlog. Thank you very very much po. Thank you very very big. Sobrang happy po ako. Thank you for watching.